Hello guys! Magandang umaga po sa ating lahat at nandito na naman po si Malou Delosantos para po magbigay ng reaction or opinion po dito sa uh, napansin na ni Ate Edna itong si Bulldog or si Duklat. <laughs> Si Duklait po, ano? Uh, nakakatuwa lang po ako ay parang yung bang Uh, masaya lang ako dahil nabigyan na na po ng pansin itong taong ito na matagal na pong uh, nanlilinlang, di ba? Nambabalahura ng kapwa niya. Ano po? At uh, sa ngayon nga po ay bibigyan natin na po ng reaction. Panoorin po, uh, pakinggan muna natin po yung sinasabi ni Sangkay before tayo magbigay ng reaction dahil uh, sa totoo lang po talaga ay matagal na talaga itong abusadong si Duklat. Ano? Dadaling ka lang sa gulat-gulat, sa tawa-tawa na parang demonyo, pero po ay hindi niya po nalalaman or napapansin ang kanyang sarili. Ano po? Yung mga ibinabato po niya sa amin o sa akin, yun po ay para sa kanya yun. Kaya nga sabi ko lagi, back to you, Duklat. Ito po ay pakinggan muna natin mga kapatid dahil talagang panahon na para po mapansin talaga. Pero alam ko ito na napapagsabihan na rin po. Dahil ano, talagang matigas lang po talaga ang ang ugali, ang pagkatao ni Duklat. Kapala na nga din talaga ng mukha. Ano? Ito pakinggan niya, natin muna po si Sangkay. Shout out po Sangkay. At uh, uh, pasensya na at ginamit ko muna ang iyong uh, video. Marami pong salamat, Sangkay.
Pati ang kanilang mga first lady, no? Yung kanilang mga asawa na mga nagko-content na rin dito kay Viancé, na puro Viancé, Viancé. And take note, dalawa pa lang ito sila na aking na nasitaan, no? Si Doctor Love at saka si Red Zane, no? Antabayanan nyo, meron pa akong ibang mga sisitahin dito. And ngayon, pag-usapan muna natin, no? Uh, pat patungkol din dito sa topic na ito, no? Na yung pagko-content sa kay Viancé, kahit si Ate Edna, nasita na rin sila. Uh, lalo't lalo na ito si Doctor Love, no? Nasita na rin ito sila ni Ate Edna dahil nga napansin din ni Ate Edna.
Alam niyo po mga kapatid, ang opinion ko lang po ano, kahit anong sabihin, sitahin man po siya ng uh, ina ng Kalingap, alam niyo po mga kapatid, Hindi kayo pakikinggan. Kasi sabi ko nga, wa ipik, no ipik, pag sa kagaya ng mga taong ito. Lalong-lalo na po ito si Doclat. At ito si Ridsen, ay talagang wa ipik po talaga. Ang kakapal na talaga ng mukha, di ba? Na, nung nag, natatandaan nyo, mga kapatid. Nung nagpunta sila sa Hong Kong, di ba? Nanawagan sila sa mga sponsor. Ewan ko po talaga mga kapatid. At ipatuloy po natin ang sinasabi ni Sangkay.
Na itong ginagawa nilang hindi na tama, no? Dahil kung walang sisita, uulitin ko, kung walang sisita dito sa kanila, patuloy at patuloy ang gagawin nilang paglabag sa ginagawa at patuloy na patuloy ang gagawin nila dito sa pag-content, no?
Tama.
Hindi lamang kay Viance, kundi sa buong pamilya, no, ni Viance. So, maling-mali na ang ginagawa nila dito. Ito basahin ko sa inyo at makikita nyo rin naman dyan sa aking ano, no, uh, sa aking, sa screen. Basahin ko lang sinabi dito ni Ate Edna. Ito'y patungkol
Alam niyo po mga kapatid, ito pong pagpuna ni Ate Edna, matagal na po itong pinupuna, pero ini-ignore po ng karamihan. Marami po akong naririnig yan at marami po akong ano na once na nagsalita si Ate Edna at patungkol sa inyo, ayaan nyo. Hindi naman siya si Kuya Bal. Ah, kasi dyan sa loob ng Kalinga, parang si Kuya Bal lang po dyan ang rinerespeto nila. Pero pagdating na po dito kay Ate Edna, parang binabaliwala nila. Ano po? Kaya alam niyo po sa totoo lang, ano man ang gawin natin na pagsita, pagsasalita ng katotohanan, pawang katotohanan, wa ipik talaga po. No ipik, wa ipik. Di ba? Kaya ito po, pakinggan natin muna ang kaunti si Sangkay dito sa babasahin niya po. At uh, napakaganda.
dito din, no, sa pag- pinag-uusapan natin. Sabi ni Ate Edna, ito opinion ko lang, huwag ikasasama ng loob. About kay Doctor Love. Oh, Doctor Love, makinig ka ha. Si Ate Edna na mismo ang nagsalita dito. Pero, para sa lahat na din ito, oh, hindi lang si Doctor Love, kundi para na rin sa lahat ito na mga nagko-content dyan sa kay Viance at sa pamilya ni Viance.
Mm-mm.
Makinig kayong mabuti.
La mia esperienza con Octopus Mirabilis.
Kasi alam niyo po mga kapatid, ang isang bagay na napansin, pinapansin, si Ate Edna talaga po ay iyan ay pupuna. Kahit nga po sa live, nagpo-post pa yan. Pero po talaga, no effect, no effect. Yun po dito ang, ano, maski anong sabihin natin, dahil sanay na, uh, para kung tutuusin ay parang hindi na nila pinapansin talaga kung ano man ang pupunain sa inyo. Kaya inutil talaga po mga reactor, mga uh, kagaya nila Ate Edna, dahil alam ko po na hindi sila nag-uutos. Totoo lang po. Dahil iyan po ay napa, nap, nasabi sa akin na hindi sila nag-uutos. Kaya ito po, tuloy natin.
Malakas, kumbaga angat sa ibang angels. Sulit ang sponsors, et cetera. Kaya lang kapag tuloy-tuloy yung araw-araw, halos nandoon ka po kila Viancé at vlog, i-vlog. Oh, napansin din natin na, no? Halos araw-araw nandoon ka binavlog. Di na po maganda. Oo, kumikita kayo. See? Alam ni Ate Edna na kumikita kayo dito. Pinagkakakitaan ninyo ito. Pero paano naman ang, pri- ang privacy ng, fa- ng pamilya? Saka ito ang pinaka-posible mangyari. Kapi- Kapsalak to ha, na sinabi ni Ate Edna yung posibleng mangyari. Malalaos si Viancé kapag ganyan. Lahat pati si Rab apektado dyan. True. No?
Tama naman po talaga mga kapatid. Dahil alam mo, noon that time na pinagbawal nga nila Kuya Val ang tungkol po dito sa pagbablog kay Viancé noon nung nagkagulo po about po sa mga yung pagpapagawa nga ng tindahan na hindi man lang iyan ikinonsulta dito sa ano, basta nagpatayo na lang. Kumo na ribbon cutting na at parang siya nan po yung namahala sa pagpapagawa ng tindahan na hindi man lang na-inform si La Kuya Val at si Kalingap Rab. Dito po yan ay nagsimula ng lahat na sinabi na wag na munang ibablog para po maiwasan yung pamilya nga na hindi ma-expose. Ma-expose. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, ako, uh, nasasabi ko po ang lahat ng to dahil nandiyan ako sa loob. Ang tagal ko dyan, two thousand twenty until now. Nung August lang ako lumabas, pero nanonood pa rin ako. Kaya alam ko po kung ano ang mga nangyayari. At nakasuporta pa rin po tayo sa ibang mga kaibigan, di ba? Kaya nalalaman ko po kung ano pang nangyayari dahil naririnig ko sa kanilang mga ano. Pero ako, sa totoo lang, sasabihin, ay, si Malou Delos Santos, anti-Kalingap na yan. Bakit ka nagre-reaction pa dito sa Kalingap? Bakit hindi nyo natigilan ng kaguluhan ang Kalingap? Ang katanungan, sino ba ang rene-reaction na namin? Pag si Doclat lang o iyang si Bulldog, go, go, go ako. Pero sa ibang mga kasamahan natin, wala akong pakialam dahil uh, kahit noon pa, wala akong pakialam. Di ako nakikialam sa kanilang ginagawa. Di ba? Kung tama naman ang ginagawa nila, bakit natin pakikialaman?
Mabuti na lang ang kagaya ni Bupil at ni Sangkay na talagang pumupuna sa kagaya dito ni Bulldog, ni Duklat, Duklait, di ba? Ah, kaya ako'y nagpapasalamat po talaga na itong dalawang to na napansin nila kung ano talaga ang ginagawa nila. Hindi sila nagbulag-bulagan, hindi sila nagbibingi-bingian, di ba? Kaya itong mensahe ni Ate Edna, napaka-importante po ito para sa lahat, di ba? Dahil uh, marami, may nagbabantay, nandoon sa tindahan sa loob ni ng tindahan ni Beyonce, yung mag-asawa, kunwari, ano, nakikipagchismisan, para lang po yan, iba-vlog nila, di ba? Napakagarapal talaga nila na mag-vlog about sa sabaw. Hanggang ngayon, until now, hindi ako nakaka-move on about doon sa sabaw dahil talaga po, wow! At talagang nakakadiri po. At ito po, tandaan nyo po mga kapatid, ha? Sa isang bagay na ikaw pinansin ka na, kung talagang may kahihiyaan ka, titigil ka, di ba po? Hindi mo na ipagpapatuloy yun, dadala-dalahin mo lang sa tawa-tawa, sa panglalait. Hindi po yan gawain ng isang matinong tao. Nagtataka talaga po ako. Dahil uh, yung boses niya, uh, may nakakagusto sa ano, na pinapanood. At iyan po uh, talaga tandaan nyo. Pag may mga ganyang klaseng ugali, iyan talaga ay simulat-simulat nung bata yan hanggang ngayon, iyon ang gawain niya. Talagang lumaki siya sa environment na talagang hindi maganda. Tandaan niyo po yan mga kapatid. Ang sinasabi ko, dahil po ay hindi ganyan ang matinong tao. Para gusto mong irespeto ka, ilagay mo sa lugar ang iyong pagkatao. Pwede naman eh tayo mag-vlog, pero bigyan natin ng space si Beyonce at ang pamilya ni Beyonce at huwag bigyan ng tira-tirahan ng sabaw. Diba? At kung binigyan nyo man, alimbawa, example, binigyan nyo man ng tira-tira ni Duklot, ni Duklait, <laughs> ng sabaw, huwag mo nang i-vlog. No? Pati yun, iba-vlog mo. Di ano ngayon, di ba? Trending ang mahiwagang sabaw ni Duklat, ni Missus Love. Di ba? Kaya ito mga kapatid ay nakakalungkot po lang talaga. Ato pakinggan po natin ng kaunti pa si Sangkay para tayo po ay
Maapektuhan pati si Kalingap Rab dito kung patuloy at patuloy na gagawin ng mga ito. Ito pa, may sinabi pa si Ate Edna.
Kapag araw-araw i-vlog kay Viancé, magsasawa sa kanya ang viewers. Dapat mag-scout ng bago. Tuloy ang charity, once lang i-vlog si Viancé at ang pamilya. Content mo na buong pamilya. Nakakahiya, di ba?
Kaya,
Ewan ko na lang kung tatablan sila dito.
ayan, hanggang dito na lang. Salamat Sangkay sa ginamit ko ang video mo. Dahil po talaga, sa totoo lang po talaga, ay kung makikinig tayo o pakikinggan natin po talaga si Doclait, talagang nakakarindi. Lalo na kung mag, sa pagsasalita niya, nakakarindi po. Kaya hindi ko na po yan pinanonood. Ano? May nagsasabi lang sa akin or kaya pag may rene-reaction na naririnig ko po ang boses niya, doon po ako nag... Ano, pero hindi talaga ako nanonood mga kapatid. Kung ano ang naririnig ko na lang, lalo na lalo na kung ako'y nanonood kay Kapiso at pinakikinggan siya, ay doon ko po talaga nalalaman ang sama na talaga ng tabas ng dila niya. Ano? At uh, kami pa ang gagawin mga sinungaling. Sa totoo lang po mga kapatid, about sa sponsor. Ito ay papasok ko po sa sponsor. Ano? Yung sponsor ng taga-Japan, ha? Pasintabi, na mababanggit ulit kita, pero hindi na kita pangangalanan pa. Yung sponsor na taga-Japan, kung ikaw sa mga sa live ni Kuya Mil, nagsasabi ka at sa live mo na itinatanggi mo, ibig sabihin, nagsisinungaling ka sa akin. At ika, ikaw yung nagpapanggap na kunwari nag-i-sponsor ka. Kung itinatanggi mo yan, kung hindi mo kayang aminin at sinasabi mo sa akin may panahon, hindi kayong uto-uto, hindi kayong taong ano, o mag, kung siguro naman po, ako, uh, wala akong sinasabi sa iyo dahil napakinggan ko yung live mo, na nakita ko doon kay Kuya Mil, yung mga comment mo na itinatanggi mo ang lahat ng paratang sa iyo. Pero ang masasabi ko na lang, alimbawa man na hindi ginawa ni Doctor Love yun o ni Doclait ang bagay na yan, sino sa atin ngayon ang sinungaling? Di ba? Dahil iyan nung tayo'y nag-uusap, nung tumawag ka sa akin, nagalit na galit ka, na hindi ka makamove on, kausap ko si Bopil. Lahat ng pinag-uusapan natin, naririnig niya. Dahil alam mo, dalawa ang cellphone ko. Pwede kitang sagutin dito at pwede kita. Tatlo pa nga yan, apat pa nga yan ang gadget ko. Pero ako'y dalawa lang ang ginagamit ko. Over na rin na siguro ang gumamit ng karami-rami na hindi naman tayo professional na vlogger. Di ba? Uh, tayo naman lang po ay parang uh, laro-laro lang. Gaya na nga ng sinabi ko sa iyo. Di ba? Nung magkausap tayo.
Nga pinapayuhan mo ako na wag ko na lang intindihin dahil content-content lang. Kahit tayo po ay ito ay content-content lang, pero magpakatotoo tayo sa mga nanonood. Hindi tayo gumawa ng mga ano, content-content, biro-biro, magagawa ng kasinungalingan para po may manood sa atin, para paniwalaan tayo. No. Kung totoo ang sinasabi mo, bakit itinatanggi mo? Di ba? Nandyan nakatingala ang Diyos. Ang sabi mo sa akin, kaya hindi ka nakapunta sa Daet dahil nagkasakit ka. Three days ka lang in Philippines and bumalik ka na sa Japan. Di ba? Kaya ako ay, yung mga sinabi mo sa akin, naniniwala naman ako. Pero kung itinatanggi mo, ibig sabihin, gawa-gawa mo lang yung kwento about sa hotel na ipinabook mo na tatlong unit. Di ba? Kaya alam niyo po mga kapatid, sa totoo lang po, kung maaari talaga, ayaw na ayaw ko nang maki, makiusap sa mga ganitong tao na itinatanggi ang lahat. Pero ayan ang Diyos, nakatungo kung sino sa atin ang mga sinungaling. Sana pagdating ng araw, kung sino ang sinungaling sa atin, bagsakan ka po ng langit. Di ba? Dahil masama po yung mapag-imbintong salita. Ako, hindi ako marunong gumawa-gawa ng salita, lalo na dito sa social media. Dahil mayroon po tayong kaparusahan o mayroon tayong uh, masasabi sa atin na sinungaling tayo. Kailangan po, lagi dito sa social media, magpakatotoo. Di ba? Lalong-lalo na tayo po ay mga charity, lalo na kung nag-i-sponsor ka. Kung sponsor ka talagang totoo. At yung tao na yon na pinagkatiwalaan mo, bakit hindi mo sabihin ang katotohanan? Bakit? Natatakot ka? Dahil sa kanyang panglalait? Baka ikaw naman ang balahurain? No, huwag ka nang matakot. Basta yung totoo ang sinasabi mo. Di ba? Kasi ang katotohanan lang po ang talagang tama. Pero kung ikaw nagkukunwari na nag-i-sponsor ka, ipakikita mo sa tao na ikaw ay sponsor na hindi naman dahil itinatanggi mo nga yung about sa tatlong unit na nag-down ka ng twenty-four thousand na hanggang ngayon, uh, sabi mo nga nasayang, di ba? Ito ay napakahirap po talaga ng sitwasyon na yung gagawa ka, kaya ayaw ko na talaga pong maniniwala. Ayaw ko na po yung tatawagan ka tapos kwikwentahan ka na ng kung ano-ano, ay ayaw ko na po. Dahil ito po, dito ka masisira ng tao. Nakukwentuhan ka na hindi naman pala totoo. At ako naman po, alam naman yan. At uh, ayan po ay nakarating na. Uh, alam ko kung kanino yan. Dahil yung sinabing pinagbawalan ka na wag mong ilalive, ay nandoon na yun, yung konversasyon niya natin, di ba?
Kaya ako minsan hindi kita sinasagot. Sasabihin mo anong problema kung bakit hindi kita sinasagot. Dahil ito nga ang dahilan. Ayoko na talaga na ma ano pa, instead na ako ay tahimik na, na nandiyan ka lang, na tinuring kitang kaibigan, pero gagawa ka ng kwento na hindi maganda, na papa ano yun, parang itatanggi mo yung mga sinabi mo, ikinikwento mo sa akin, hindi po yun maganda. Totoo lang po, hindi maganda yung mga, yung itatanggi mo. Na, napanood ko yung live mo uh, kahapon. Tapos ay nandoon ka kay Kuya Mel ay tinatanggi mong hindi totoo. Mm. Di, ang ibig sabihin, nagsisinungaling ka. Di ba? Uh, sponsor dyan sa Japan. Di ba? Nagsisinungaling. Ibig sabihin, walang katotohanan ang pag-sponsor mo. Di ba po? Ako po sa mga ganito na hindi na po ako naniniwala. Kwentuhan mo pa ako kahit totoo yan o hindi na. Mahirap na pong paniwalaan ang kwento na hindi naman kayang aminin ang katotohanan. Dahil ano? Takot? Or dahil din sa channel mo? Ah, strategy? Content-content lang? Hindi ganun. Kailangan tayo, kung nandito ka sa social media, kailangan may mukha kang ihaharap sa ating mga viewers. Kung, pero pare-parehas na tayong magsisinungaling, ang Diyos naka, ano, nakatitig sa atin kung ano ang sinasabi natin. Ano po? Uh, mga kapatid, hanggang dito na lang at uh, ma- uh, see you next my upload or live po kasi sa ngayon nagising po ako ng late na mas, masarap talagang matulog na walang dinadalang konsensya sa kalooban. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, natutuwa talaga ako na kahit papaano nagsalita na rin si Ate Edna na tungkol dito. Pero wa effect? No effect. Kaya kahit tayo maglawit-lawit na ang dila natin about dito kay Bulldog, wala talagang effect. Wa effect talaga dahil talaga kung may ka kahihiyaan ang isang tao, isang beses mo lang pagsabihan yan, isang beses mo lang yan reaksyonan, makikinig at makikinig sa'yo. Dahil noon, natatandaan ko po mga kapatid, nung may M E R D pa, kasama kami sa M E R D, at si Ate Amy, ayan, Ate Amy, shout out po sa iyo. And iyan si Doclat, sumunod po yan. Napatawan po yan ng ano, violation. Sumunod po. Na serious po ang pagpapatupad ng rules dyan sa Kalingap. Sumunod po yan. Maraming sumunod po. Ayan na, kahit nga si Victor noon, sumunod po yun. Nagpunta po yan ng landing pad ng Pilar. 'Di ba?
Pero sa totoo lang po sa ngayon po, wag na natin ipatupad ang rules dahil wala po talagang nasusunod. Tandaan nyo po, para lang po, nakakasakit lang po uh, pakinggan, nakakasakit ng damdamin yung rules na yan talagang narinig ko na hindi naman po talaga natutupad. Kaya hanggang dito na lang mga kapatid at sana po ay uh, abangan nyo ang uh, upload ko dahil dito po sa warrant arrest ni Malou de los Santos. <laughs> Itatawik po natin yan. Ano? Uh, hanggang dito na lang mga kapatid, shoutout po sa inyong mga patay gutom at sa Rochelle Community at Kidodong, shoutout po. At uh, suportahan natin at mag-iingat po kayo dyan sa Baguio na mga totoong mga charity vlogger. Ano po, mag-iingat po tayo at uh, sana po ay makapag-isip-isip po ang ibang mga sponsor na sana hindi naman ako nakikialam sa inyo. Tingnan nyo na lang ako. Like me, na natulungan mo na nga, ikaw pa yung binalawra at lalaitin. Ano pa? Hanggang dito na lang mga kapatid. We love you so much mga kapatid. At uh, bahala na sa iyo po ang Diyos na sana po ay gumawa na rin akbang. Dahil nga ang magulang, pinaparurusahan ang anak pag nagkakamali. Ayon po ay tanggap ko po at alam ko po kung ako ay nagkakamali. Minsan, uh, malabag sa kalooban ko. Alam niyo yan po, si Malou de los Santos. Thank you so much po at support po natin si Dada Frankie. At uh, patuloy lang tayong sumuporta sa tao, sa mga totoong nagcha-charity. Ayan, Benti Boy, shout out po sa iyo. Uh, pare ko, uh, alam nyo na. Um, tayo po, ako po ay hindi anti-kalingap. Kami po ay tinatawag nilang anti-kalingap. Pero masarap din tawagin ng anti-kalingap. Ano po? Pero ako po ay mag-independent po talaga ako. Kahit sino, tutulungan ko po. Mag, di, dyan man po sa community ng Kalingap, uh, tutulong tayo. Like Eden, ano? Uh, individual na po. Hindi po ako yung kontra. Pag yung kontra tayo, sasabihin nila anti-kalingap. Okay din yun. Masarap pakinggan ang anti-kalingap din. Dahil nakikita ko sa mga taong nakasuporta sa akin, lalong-lalo na sa iba, at uh, nakikinig naman sila sa atin na tayo, alimbawa, ako may mali. Sinabihan nila ako na, oh, wag mo na yan pagpatuloy. Nakikinig po ako dahil mali. Pag doon naman siya, sa kagaya po kay Kapiso, kami po ay, uh, ako po ay sinagsasabihan, nakikinig ako. Um, Kahit po ako nakikiusap din kay Kapiso, kay Joel Salcedo, pinakikinggan din nila po ako. Ayun lang po ang gusto ko sa kanila, na may respeto sa isa't isa. Hindi ka pa pinagtatawanan or uh, kunwari makikinig sa'yo pero hindi naman mo pinakikinggan. Hindi ka naman pinakikinggan. Ano po? Kaya inutil po tayong mag-advise sa isang tao na hindi naman marunong makinig sa iyo. Hayaan mo kung ano, kung saan ang direksyon ng buhay mo, di ba? Ganun lang po 'yun, mga kapatid. Huwag na tayong makikialam. Kung pakikinggan ka, salamat. Kung hindi, salamat din. Huwag mo nang aksayahin po ang laway natin na magsalita pa. Marami pong salamat at thank you po sa lahat. Uh, thank you, thank you Ate Edna sa pagsasalita mo na, na ito po yung talagang paulit-ulit mong sinasabi pero hindi ka po pinapakinggan. Ano? Wa epek? No effect? Kaya, sino ang talo? <laughs> Tayong nagsasalita ng katotohanan. At itong si Bulldog, siya po ang kapal ng mukha. Maraming salamat sa inyo mga viewers na nagmamahal at doon lang po sa tama. Bye-bye! We love you. God bless you po sa inyo lahat. Ingatan po kayo ni God at sana po patuloy po kayong uh, bigyan ng marangyang buhay. Maraming salamat mga patay gutom. Bye-bye!